Gilid kayo, gilid, gilid, gilid.
Buka natin, buka. Ayan na, harapin ang hari, buka tayo para mabilisan na tayo.
Maraming salamat, kapatid. Agos, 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 agos. Diretso lang, agos tayo mga kapatid, agos. Agos, agos, agos mga kapatid. Sige kapatid, agos tayo, agos, agos, agos. Agos, agos lang, agos lang. Sige na mga kapatid, agos lang. Salamat po sa inyo, salamat po sa inyo. Agos lang tayo, agos lang.
Diretso na kapatid.
Sige kapatid, agos lang, agos lang, agos lang. Sige kapatid, agos, agos tayo.
Yung Riverside, yung Sandara, dumiretso ka na. Yung Riverside. Sige na, diretso na yan. Yung sa katabi mo, diretso na rin. Oh, salamat, Senyor de la Suerte. Salamat sa inyo, ha? Salamat sa inyo. Yung isa, naiwan ka pa. Sumama ka na. Sige na, sumama ka na.
Kapatid, iagos nyo na.
Sabi ni Ronaldo,
Sige na mga kapatid, agos na tayo, agos na, agos na, agos na tayo. Yung standarding pula, abante mo na yan. Agos lang, agos lang. Kapatid, yung standarte, abante nyo na, abante nyo na, abante nyo na. Salamat mga kapatid, salamat mga kapatid. Agos na kapatid, salamat, salamat sa pagsunod. Abante na, abante. Agos na, agos na, agos, agos, agos tayo. Agos tayo mga kapatid. Diretso na, diretso.
Diretso! Agos lang!
Agos tayo.
Diretso, diretso! Pasok na kayo sa simbahan! Pumasok na kayo!
Pasok na, pasok na, pasok na, pasok na.
Pasok na kayo!
Yung mga nasa gitna, sige na, diretso na, diretso na, agos na, huwag mo nang pigilin. Huwag mo nang pigilin. Agos tayo, agos, agos. Sige na, sige na, sige na. Salamat mga kapatid. Agos na, agos lang. Salamat mga kapatid. Agos.
Dalawa! Tatlo! Sana sa kanan! Sana sa kanan! Sana sa kanan! Nasa na sa kanan! Patuloy na kayo! Kanan kayo! Isa! Dalawa! Tatlo! Sana sa kanan! Sana sa kanan! Sana sa kanan! Sana sa kanan! Dalawa! Sana! Sana sa likod! Sa likod! Viva Señor Jesus Nazareno! Viva Señor Jesus Nazareno! Viva Señor Nazareno! Isa! Dalawa! Sana! Pamilya! Nasa kanan ulit! Sana na sa kanan! Sana sa kanan! Isa! Kaya, ano sa tayo? Ano sa kanan? Ano sa likod? Makinig, makinig! Sa bilang na tatlo! Isa! Dalawa! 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 Viva Señor Jesus Nazareno! Viva Señor Nazareno! Itaas natin ang ating mga kamay sa Panginoon! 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 Viva! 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 Langit ka sa mahigit sa lahat ng masama. Ating mga kamay, mga kapatid! Itaas ang ating mga kamay! O, Porbida! Isa! Dalawa! Tatlo! Sa langit! Sa kanan! Isa! Dalawa! Tatlo! Sa langit!
Itaas ang kamay, sige.
O! Isa! Dalawa! Salya! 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 O, narito na sa kaliwa! Sa bilang ng tatlo! Sabay-sabay tayo sa Salya Porbida! Isa! Dalawa! Tatlo! Salya Porbida! Salya! Isa na lang natin ang lingkod ng hari! Salya! Mga kapatid, duminaw na tayo.
Kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Sumabay sa awit! Sumabay sa awit! Patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami
Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan, lalo na para sa mga nangangailangan ng iyong tulong at awa. Makamtan nawa namin ang iyong kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo itong mga imahen at dasalan upang lalo kaming manalangin at magtiwala sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway lalo kaming maging mapaglingkod, masunurin at tapat sa iyo na aming maluwalhating Panginoon, magpasawalang hanggan.
At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Humayo kayong taglay ang awa at pag-ibig ng Poong Jesus Nazareno. Viva Jesus Nazareno!
Viva!
Viva Jesus Nazareno! Viva Jesus Nazareno! Palakpakan natin ang Panginoon at ang bawat isa, ang ating kapulisan.
R T S B Pro three sa harap. R N N P Pro three sa harap. R N N P po.